Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang isang panukalang batas sa Senado. Ang senior citizen ay pwede nang maging senior citizen sa edad na 56. Halina panoorin nyo ang video kung ito, let's go! Sa panukalang batas na layong mapababa sa 56 anyos ang edad ng senior citizen sa bansa. Isinusulong sa Senado na maging batas ito na mapababa ang edad 56 mula sa 60 taong gulang upang magamit ng mga ito ang kanilang benepisyo. Paliwanag ni Senador Ramon Revilla Jr. na siyang may akda ng Senado Bill No. 1573. Madami ang mga hindi pinalad na umabot sa edad na 60 anyos lalo na sa panahon ng pandemya. Kaya marapat aniya na bigyan halaga ang ating nakakatandang populasyon sa pamamagitan ng pagpapaabot ng benepisyo. Ibinahagi ng mambabatas ang December 2022 ang data ng DOH kung saan nasa 7.33% ng COVID-19 cases sa mga Pilipinong senior citizen ay nagresulta sa kamatayan sa edad 18 to 59 taong gulang. Sa oras na maisabatas ito, ang lahat ng Pilipinong senior citizen na nasa edad 56 taong gulang ay ituturing ng senior citizen at entitled ng makakatanggap ng mga benepisyo. Sa ilalim na umiiral na batas, ang mga senior citizen sa bansa ay nakakatanggap ng 20% diskwento at VAT exemption sa mga gamot, medical supplies, pamasahe sa mga hotel, restaurant at iba pa. Entitled din mga senior citizen na magkaroon ng income tax exemption para sa minimum wage earners, 5% discount sa buwanang bills ng kuryente at tubig at entitled din gumamit ng express lane ng mga government commercial establishments. Sana naibigan nyo ang aking tinalakay sa video ito, ang panukalang batas para sa mga senior na edad 56 na taong gulang na maging isang senior citizen. At muli, kung di pa kayo nakasubscribe sa channel ko ay i-hit ang subscribe button, like and share para sa susunod kong video may update po kayo. Maraming salamat po.